Hello, kumusta kayong lahat dyan? Nandito naman po si Mr. Juvenal Narcisse at magkwentuhan tayo dito sa YouTube channel na ito. Ang naisip kong topic or issue ngayon para sa ating mga senior citizens ay kung kinakailangan meron tayong account sa Facebook, Twitter, YouTube at iba-iba pang social media platforms. Ako kasi bago ako nag-retire, tinignan ko yung history ko sa Facebook. Bago pala ako nag-retire, 6 months before na nag-retire ako, nag-create ako ng Facebook account ko noong December 2007. Alam ko na nag-create ako ng Facebook account ko dahil nagsimula akong magsulat sa aking blog. Ito yung The Bald Runner or sa baldrunner.com. Active pa rin po yung aking website na yon. Sumusulat pa rin ako ng mga articles ko at saka mga kwento ko para naman ma-exercise yung ating utak para hindi tayo makakalimutin at saka siyempre positive yung mga kinikwento ko dito kagaya dito sa YouTube channel na ito. At nilink ko yung website ko or blog site ko sa aking Facebook account. At dahil meron akong sinusulat, nililink ko doon sa Facebook account ko at dumami ang aking mga readers sa aking blog. Pero pagkatapos ko mag-retire noong May of 2008, tinuloy-tuloy ko yon dahil nag-create ako ng team or running team na ito ay Team Baldrunner. Ito yung mga elite runners or long distance runners na create ko para matulungan ang ating Sports Federation, ang PATAFA, para makahanap ng ating future member ng National Elite Pool natin sa athletics. Pero hindi natin nakamit yon. Muntik na ako magkaroon ng isang member na sana kasama sa national pool natin. Pero sa hindi magandang resulta. Alam niyo naman, ito ay tungkol sa politika sa Sports Federation. Hindi natuloy yung aking isang atleta para maging national pool member. Pero ibang kwento na natin yan. Balang araw na sa susunod na mga araw, ikukwento ko ang mga yan, mga frustrations ko sa aking Team Baldrunner. But anyway, doon ko nagsimula ang aking pagme-maintain ng Facebook account ko. Hanggang nag-create ako ng isang race event, ultramarathon event. Ito yung Bataan Death March 102 km ultramarathon race. At ito ay sinimulan ko noong 2009 at hanggang ngayon, 2024, eh nandyan pa rin. Hindi natin kinandak for 3 years dahil sa COVID-19. At nung last year, kinandak natin yan at ito ay tuloy-tuloy. So, importante po nagkaroon ako ng Facebook account dahil gusto kong i-advertise itong event na to. At syempre, yung mga ginagawa ko bilang isang retired general, ito po ay nakaka-inspire at nakaka-motivate sa mga ibang tao na hindi nag-exercise at hindi runners. At nakita ko at lalong dumami ang ating mga runners, lalong-lalo na sa ultramarathon events. Yun ang advantage nun. Kung meron kang social media platform, lalong-lalo na sa Facebook. Siyempre, hanggang 5,000 lang naman yung friends mo, pero pwede kang mag-create ng Facebook page at lalong dadami yung fan base or follower base. So, importante yon. Kung maipapayo ko ito sa mga senior citizens para magkaroon ng Facebook account or social media account ngayon, aba siyempre, lalo-lalo na sa ating mga senior citizen, kailangan natin umandar yung utak natin. Sumulat kung ano ang nakikita natin obserbasyon, magbasa ng news. Kasi ngayon, yung social media natin ngayon, lalong-lalo na yung Facebook, Twitter, doon na natin binabasa ang nangyayari sa paligid natin. Lalong-lalo na sa local events at sa mga international events. Dito natin nababasa na ngayon ang mga balita araw-araw. Kung minsan, real time na yung nababasa natin na balita. Ibig sabihin, nangyayari yan sa ibang bansa, nakikita natin ngayon sa Facebook, sa Twitter, at sa mga social media platforms. Kung minsan pa nga live eh. So, Maganda po na magkaroon tayo ng social media platform, lalong-lalo na ang Facebook at Twitter. Yung Twitter naman po, eh, talagang labo-labo yan. Grabe yung labanan dyan. Eh, meron nga akong account dyan pero hindi ako nagdi-deal or hindi ako nakikipag-discuss tungkol sa politics at saka religions. Mahirap yan, mumurahin ka talaga dyan sa Twitter. Pero kung gusto mong i-document yung nangyayari sa'yo araw-araw, maganda po ang Twitter at nababasa ng maraming tao at sa mga followers. Hindi bale walang like, hindi bale walang comment, okay lang yan. Ang importante, umaandar yung utak mo, nasasabi mo, naisusulat mo yung nasa utak mo at kung anong nangyayari sa'yo, okay na yon. Exercise po yon ng utak. Alam niyo, pag hindi nyo ina-exercise yung utak nyo sa pagbabasa, sa pagsusulat, at paglalakad ng inyong plano or iniisip or opinion, eh baka naman magiging tamad na yung utak ninyo para umandar o mag-isip. So kinakailangan mo i-exercise. Kagaya din yung ginagawa ko araw-araw na naglalakad, tumatakbo. Siyempre, na-maintain yung physical fitness ko dahil nagkakaroon ako ng exercise sa aking mga buto, sa aking mga laman or muscles, sa aking mga joints. Kaya nga hanggang ngayon, magse-72 years old na ako next month, eh wala pa akong iniinda na sakit. Wala pa akong maintenance medicine or drugs man lang na iniinom. Ang importante lang ay uminom ako ng tubig ng marami araw-araw, lalo na ngayon summer, tag-init, eh kinakailangan mong i-hydrate ang sarili mo. Tapos araw-araw lumakad, isa o dalawang oras araw-araw para lang pawisan ka, tapos inom ka na naman ng tubig para continuous po nare-replenish yung hydration at yung tubig sa katawan. Alam niyo naman yung pawis, lumalabas yung dumi ng katawan, yung dugo. At the same time, pag uminom ka, fresh na tubig na naman yung papasok at ito ay maganda sa circulation at yung dugo ay hindi malapot, kundi free or hindi sticky or whatever, basta maganda yung circulation ng katawan kasi dapat maraming tubig ang ating dugo at ating laman.
So, yun po. So, importante po yung social media, no? Pero huwag kayong makipag-away kasi once nakipag-away kayo, lalo na sa Twitter, dahil paiba-iba po yung mga opinion dyan. Merong mga pro ng ganito, merong anti ganito. Ay huwag kayong sumali dyan kasi nakakasama po yung mental wellness yan. So, nakakasakit ng dibdib, nakaka-stress, lumalabas yung galit mo, ay masama po yan sa puso. Huwag tayong magpa-stress. Kaya kung meron kayong nababasa, ha, na sa tingin nyo ay hindi tama, huwag kayong magpa-apekto. Ha? Mahirap yun. So, ito naman sa Facebook, alam niyo yung Facebook, sari-sari ang ano dyan eh, ang understanding sa Facebook. Alam mo yung Facebook, it is a way, ito ay bagay na pwede kang kumonek or ipaalam na ikaw ay buhay pa at maayos ang inyong katayuan, maayos ang buhay, at nalalaman ng ibang tao kung ano yung ginagawa mo. Okay? Hindi yung share ka na lang ng share, kung ano-ano dyan, religion, share ka ng balita, ganon. Hindi ganon. From time to time, ipakita mo naman na ikaw ay tao, meron kang kinakain, meron kang ginagawa, meron kang pinupuntahan, at meron kang pinagkakaabalahan. So, yun po. Kasi kinokonect mo yung sarili mo sa mga ibang tao. Kagaya ng mga kaibigan mo, yung mga dating classmates mo, yung mga relatives mo. Kasi mga relatives, kagaya yung Narcisi Clan, marami na yan eh. Meron na sa Europe, meron na sa Canada, meron na sa South America, meron sa Central America, nasa iba't ibang lugar sa Russia, Europe, palagay ko Russia, South Korea, Japan, at saka dito sa Southeast Asia. Talagang ano, nakalat na yung Narcisi Clan eh. Actually nga, yung third generation na, yung mga apo ng generation namin, hindi ko nakilala eh. Pero pag nakikita nila yung Facebook account mo, ay si uncle ito, si lolo ito. So at least, i-connect mo yung sarili mo sa kanila. So maganda yon. Okay? Ay, pabayaan nyo lang yung mga naiinggit sa inyo kung meron kayong Facebook account. Huwag nyo silang pakialaman. Kung merong naiinggit sa iyo, pabayaan mo, ignore. Kung meron silang nasasabi na negative sa iyo, binabash ka nila, huwag ka mag-comment, pabayaan mo sila. Huwag mo silang bigyan ng hint na ikaw ay galit. Huwag mo silang bigyan ng hint na ikaw ay Minumura mo na sila. Hindi, huwag. Huwag. Huwag niyo ipakita na galit kayo. Huwag niyo rin ipakita na malungkot kayo. Ipakita niyo na positive. Pakita niyo masaya kayo, nag-e-enjoy kayo sa buhay, at maayos at healthy. In the long run, kayo ang kinakainggitan. Yan ang palagi kong ina-advise sa mga, alam mo na, nade-depress dahil maraming nagbabash sa kanila or negative na comments. Huwag niyo intindihin yan. Ako nga, pag nag-post nga ako, pag nag-comment sila, kung minsan nga, hindi ako nagla-like eh. Pinapabayaan ko na lang. Pinupusuan ko na lang sila. Okay? Kung meron silang pang-inis na comment sa akin, eh, dahil kalbo ako, wala, pinupusuan ko na lang. Diba? I don't care. Huwag niyo ipakita na kayo'y naiinis, kayo ay nalulungkot sa kanilang mga sagot, pabayaan nyo lang sila. Ignore them. Okay? So, ito yung Facebook, ano yan eh? Two-edged sword yan eh. It's either you inspire them or they get angry at you or envy you because you're doing things that they cannot do. Okay? <laughs> So ganun lang ang buhay. Ano? Eh sila, hindi nila kayang gawin yung ginagawa mo. Eh, pabayaan mo sila. Ha? Pero, mag-ingat kayo sa mga scammer. Maraming nagla-like sa inyo dyan, nagko-comment, maya't maya, ha? Pagbe-message na sa inyo, kung ano-ano na ang hinihingi sa inyo. Ay, huwag ganon. Huwag ganon. Marami na akong mga kunwari kaibigan sa Facebook. Pagkatapos, like sila ng like, positive comments, second emotion sila sa mga sinasabi ko. Eh, ito, ganyan, ganyan. And then later on, magme-message sila sa iyo. <laughs> Direct message, sasabihin niya, "Sir, baka pwede mo namang ganito, ganyan, ganyan." Ay, hindi pa pwede yon. Actually, <laughs> pinapakita ko na we have the means to eat this kind of food, to go to these places, to buy these things, to go to, enjoy life. Pero hindi naman ibig sabihin na pwede na ako magpautang sa inyo. Ay, hindi, hindi ganon. Hindi ganon. Ay, yan pa ang isa pang ibibigay kong leksyon sa iyo. Sa inyo. Huwag na huwag kayong magpautang. Maraming bangko dyan na nagpapautang. Doon sila mag-apply ng loan sa mga bangko. Doon sila umutang. Maraming mga institutions, financial institutions na pwede silang umutang. Doon sila umutang. Kasi alam nila, pag kung ikaw, kaibigan nila, ang pwede lang utangan, naku, patay ka.
Yung utang mo, halos binigay mo na yan. Hindi ka babayaran. Maniwala ka sa akin. I've known that. I've experienced that. No? Pabayaan nyo na lang. Eh, parang abuloy mo na lang sa kanila yan kung ganyan. Niloko ka nila. Sino niloloko nila? Ikaw? Hindi. Niloloko nila sarili nila. So, ganun lang. Mag-create kayo ng Facebook account nyo kung kaya nyo. Dahil you get to see what is happening around. You get to see what is happening entire the world dahil sa Facebook at sa Twitter. Magbasa kayo. Alam kayo kung ano nangyayari sa buong mundo at sa ating mga lokal na balita. At doon nyo nakikita yung, nakikreate yung sarili ninyong opinion. But do not engage with these people. Lalong-lalo na yung mga taong hindi nyo kilala. Kasi karamihan yan, yung mga ka-engage mo ng argument or debate, eh walang pinag-aralan ng mga yan eh. <laughs> Walang mudo. Karamihan. Maniwala kayo sa akin. Kaya, hinay-hinay lang, huwag niyo i-stress yung sarili ninyo. Magbasa lang kayo, mag-write kayo na kung ano yung opinion nyo. But most of these opinions should be within your knowledge and experience. Ha? Dapat alam mo. Dapat napagdaanan mo. Dapat na-experience mo. So ito lang ang payo ko sa inyo mga kapatid, lalo na sa mga retirees or mga senior citizen. Maganda yung meron kang social media account for you to be informed kung anong nangyayari. And at the same time, kung meron kayong skills, meron kayong ginagawang maganda sa society or sa mundo, sa may iba't ibang tao, at pinapakita nyo sa kanila na maganda kayong ehemplo, ay ipakita nyo yung skills niyo, ipakita nyo yung experience nyo para tularan kayo at mamotivate sila na gawin din yung inyong ginagawa. Kagaya natin, matanda na tayo, we should be a good example to the younger generation para naman mamotivate sila. Wala na kasi eh. Iba na nga ang morals ngayon ng mga bata ngayon. I'm sorry to say na iba yung generation namin. Ang sabi, baby boomers. But we were disciplined by our parents. Ngayon, wala nang pakialam yung mga parents sa mga kanilang anak. Kasi yung mga anak nasa cellphone na lang eh. So, Hinay-hinay lang tayo. Kung meron tayo Facebook account, hinay-hinay lang. Don't be stressed. Pakita lang ninyo kung anong nangyayari sa buhay ninyo and that's it. Pakita nyo yung mga positive things. Huwag kayong makipag-away. Nakaka-stress po yan. So, if you see, kung makikita nyo yung account ko, puro positive na lang yung mga sinasabi ko. I don't criticize people. I just show what is happening to my life. We have only a few years to live in this earth. So, pinapakita natin yung mga positive values, good values sa ating society para mamotivate sila at tayo'y tularan ng ating mga younger generation. So, yun lang muna, kapatid, ang aking may kwento ngayon. Importante po ang makipag-engage sa social media, but you should be always be positive. Salamat po sa ating kwento ngayong araw na ito at mabuhay kayong lahat. Bye.